So yan, good morning, good day sa ating mga kabayani dyan. At maraming salamat kay Tita Let Ramos Rogers, kay Kuyang Emmet, kay Boss Jerry Hunter, kay Boss Jesse Pañarejo, kay Kuya Darwin Reyes, kay Boss Team Biker, at kay Boss Julius Mendez, at kay Ninong JaperSniper, kay Nidol, at kay Tim Tim, at sa akin Chongy Boys, at sa lahat ng Sword Family. Yun oh, simulan natin tong vlog na to. Magluluto kami ng ginataang daing. Yan, ginataang daing ito, pakita ko sa inyo ha. Kasama natin dito si Inte. Ha? So, ang rekado natin, ang ingredients natin, rekado sa Tagalog, ay luya, bawang, sibuyas, sili, kalabasa, talong, at daing. Yun. At ang pinakamahalaga, ayan o, Coco Mama, fresh gata. Ayan o, unang piga, gata agad. Yan o, mga kabayani. At abangan nyo. Abangan nyo itong lulutuin natin na to ha, mga kabayani. Abangan nyo to. At malupit to, malupitan to. Sasaing tayo. Magsasaing tayo, mga kabayani. Sasaing tayo. Bali, ang sinaing natin, isa't kalahati yan, mga kabayani ha. Isa't kalahati sasaingin natin. Tapos may itlog din kami dito pag sa umaga. Yan, sa umaga may itlog. Tapos may miswa pa kami. Hindi ko alam kung anong magiging sitwasyon na itong miswa na to. Galing sa Pilipinas, tapos tuntuna na maliit na to. Galing dito. Yan, yan o, Arabic yan, Arabic. Yan, nakasulat Arabic eh. Oh. Aljajid, Aljajid, yan, Aljajid. Yan. Ito yung aming kusina, mga kabayani ha. Pasensya na kayo, mga lalaki. Eh, yan ha. Ito yung aming mga ano rito, mga pang ano sa luto. Yan, may sili kami. Tapos yun, oh, may nor. May sinigang sa gabi kami rito. Tapos sibuyas. Yan, sibuyas. Yun. Tapos may suka. Yan, may harina. Tapos yan yung mga ano, mga buntot. Yan ang mga buntot ng isda. Yan, mga nahuli yan eh. Yan, ganyan karami ang nahuli na rito, mga kabayani. At eto, yan, sisimulan natin. Yan o, talong. Hinihiwa-hiwa ni Inte ang talong. So ayan mga kabayani, tingnan natin kung luto na yung sinaing natin. Ang sinaing natin para dito mananghalian na ang mga tropa. Yan. Tingnan natin. Check, check, check. Oy. Oy. Parang ano? Hindi pa ata to. Iniinin pa. Iniinin pa.
Pero okay na.
Oo.
Luto na siya.
Oo. Ewan ko lang.
Parang ilaw. Tingnan mo nga.
Tubig? Tubig? Mantika.
Hmm?
Mantika. Walang tubig? Walang tubig?
Ewan ko.
Tubig yan. Walang tubig?
Hmm? Konti. Oh, tama na. Tama na yan. Yan, hintayin pa natin yung ano, yung sinaing natin. So yan mga kabayani, in-in na yung kanin natin. In-in na. At dadalhin na namin ni Inte yung ano. In-in na ba to, te?
Okay na yan.
Sure?
Okay, wag, ganda na. Kamay mo, kamay mo, kamay mo. Para sunog na ilalim mo. Ha?
<laughs> Parang sunog yung ilalim, no?
Pwede na.
Pwede na yan. O, sige, anguin mo na. Doon sa may ano.
Sa akin meron. Ano ko kami?
Yan. Salang na natin yung kawali. Yan yung kanin. Sure na yun, ha?
Ulit mo.
Pasingawin kaya natin, no?
Sige, sige mo.
Singawin natin yung kanin.
Kala kami, ano, hawakan mo yung sandok.
Oh.
Oo.
Sandok. Yun, at haluin natin ng konti at may tubig yan eh.
Ano mo konti?
Lagyan ng mantika. Unang galawan, mantika. Yun. Yan, mantika. Tanggalin kaya natin yung kapatong.
May nakapatong na yan.
Para lang hindi masunog yung masyado yung kanin.
Ano ba yung nakapatong na yan?
Pampataas. Wag na. No. Mainit na yan, eh, no? Okay na yan. Yan, yan. <coughs> Oh.
Siyempre ikaw ang cook. Ikaw ang cook. Siyempre ikaw ang cook.
Ako ang cook. Cook with yan.
Dapat kinuha mo yan eh. Stand eh.
O, kunin mo na yung stand natin. Yun ha. <laughs> Kukunin yung stand. Talagang ano ako rito. May director ako dito mga kabayani ha. May director tayo rito. Yan. At papakita lang namin sa inyo ang pagluluto ng ginataang daing alatsamba. Yan. <laughs> Alatsamba. You know. Yan. So yan mga kabayani. Pumipitik-pitik na ang mantika. Unahin ang bawang. Yan. Yung bawang natin. Unahin ang bawang. Oy, malalaglag. Malalaglag.
Tunawin yung bawang. Gisa natin yung bawang. Tapos, susunod natin dyan yung sibuyas. Mga kabayani, you know? Sibuyas. Yan. Hindi pa masyado ano yung bawang. Nagalaw yung ating ano eh. Tapos, sibuyas na, no? Sibuyas, yan o. Comment down below kung may mali sa <laughs> ginagawa namin ni Inte, ha? Comment down below. Ito kasi ay ginataang daing alachamba. Yan, alachamba to. Ginataang daing, sama na rin natin to. Yan, sili at luya. Sama-sama together na yan.
Ano kaya yan?
Tapos kaya natin to, no?
Tanggalin mo na.
Tagalin na natin to.
Hindi, malamig pa naman pa rin.
Ha?
Malamig pa, oh.
Sigurado ka?
Yung wire, yung wire, yung wire, yung wire.
Yun. Para mabilis. Alright, yan, gigisa-gisahin natin siya. Ah, nag-stop. Mainit na masyado siguro. Yun, bukas ulit. Ah! Hindi ba marami itong sili natin?
Di ba ba?
Sakto lang yan.
Ang sili daw ay gamot sa hypertension.
Ah.
Maraming gamot ang sili.
Oh.
Talaga lang daw na kalidad na maanghang lang talaga.
Ano susunod dito?
Yan.
Kalabasa na eh.
Yung kalabasa.
Lagay na natin.
Para malambot.
Kalabasa.
Sakit sa inyo.
Oy. Kalabasa. Kalabasa.
Mami ko, oh.
Hoy!
Tumatar mami mo.
Ha?
Tumatar si mami.
Kaya mo si Mami eh. Mami, nagluluto pa ako.
Hindi naman naka-live eh.
Ha?
Live ba to? Hindi naman ito live eh.
Ha?
Live ba to?
Hindi. <laughs> Video yan.
Kaya pala tayo wala magko-comment sa atin.
Walang edit-edit to. Yan o.
Mamaya na to.
Huli yan, no?
Wala na na.
Ang kalabasa pala, nauna yan. Tapos, tubig.
Lagay yung tubig. Lagay mo.
Lahat.
Huwag naman, tatsay mo lang.
Aray ko, mainit.
Ayan, okay. Kalas. Takban.
Ha?
Patagin mo lang.
Kalas.
Alright.
Patong mo na din. Dahil.
Daing, sama na.
Yung para kalabasa. Saka malat. Ayan.
Yun, daing! Ba't parang konti lang?
Ayan.
Hindi mo naman yan.
Ayos na yun. Parang ito tayo.
Okay na yun.
Okay. Okay. Ciao. Ciao, ciao.
Ano? Sarap nito.
Ito.
Takpan eh.
Tinakpan. Ayan.
Yun, tatakpan natin mga kabayani. Abangan nyo ang susunod na kabanata. So, haluin na natin to. So, haluin na natin mga kabayani muna. Ito pa ilalim natin yung daing. Para lumasa lang yung daing, mga kabayani. Tapos eh, matik yan. Ay, umilalim. Pero ilalim yun mamaya.
Ganyan talaga luto ng kalabasa ng kalabasa.
So, ayan mga kabayani, mamaya abangan nyo. Lalagyan na natin gata.
Mamaya, mamaya pa, mamaya pa.
Wala pang gata. Sa totoo lang mga kabayani, ngayon lang ako magluluto ng ginataan. Ulam, gatang ulam. Hindi talaga ako marunong na ito mga kabayani. Buti na lang nandito si Inte.
Pero, kami hindi marunong.
Parehas kami hindi marunong. Kaya nga, ang magiging title nito ay Ginataang Daing na may kalabasa at talong ala chamba.
Ayan. Ayun. <laughs>
Ginataang daing ala chamba na lang. Masyado mahaba. Ginataang daing ala chamba. Yan. Only in Libya lang to mga kabayani. Ha? Only in Libya. Dito kasi kung ano meron kami. Dati nga ang pinanggagata namin dito gatas.
Ah,
Gatas ang ginagamit namin gata. Eh ngayon may Coco Mama kami galing ng Pilipinas. Pero alam ko meron dito yan eh.
gata?
Oo, gata. May gata dito eh.
Isang dito tayo. Pero walang export ng Philippines dito.
Yan o. Naririnig niyo ba? Kumukulong-kulo.
Dumadating.
You know, dumadagundong mga kabayani. Dumadagundong, dagundong na siya. Ibig sabihin, may nangyayari na. Hindi ba natin ito titimplahan?
Tingnan natin yun siyempre. Kaya mo lang siya maluto yung kalabasa.
Parang nandun yung init lang, no?
Para maluto na kalabasa.
Oh, totoo yun.
Mamaya mamaya natin.
Ito yung magic sarap ah. Ito mo.
Yan. Ano yung magic sarap?
O, betchin. Mamili ka, betchin o magic sarap.
Betchin.
Betchin sarap.
May iba naman.
Konti paminta, gusto mo?
Oo. Hindi, may sili na. Sabi nila ang betchin daw. Yung minami na yan, ano daw yan, pampalasa ng mga intsik. Hindi po yan nakakasama sa katawan ng tao kasi yan po ay na-invento ng mga intsik. Isa sa mga ano yan, sa mga ano ingredients na, para bang isa sa mga, basta, yun yun. Minami ang tawag nila dyan. Yung Ajinomoto, yun ay tatak.
Kaya may talong.
Pero Minami, ayun ay parang delicious ang ibig sabihin. Talong.
Kaya may talong.
Talong na tayo mga kabayani. Talong.
May tubig yan pare, may tubig yan.
Ayun. Parang may tubig pa nito. Talong naman, talong, talong. Sabi nila, ang betchin ay pangpalasa, pampasarap lalo mga kabayani ha. Ano lang, for your information, oy, English yan, FYI, ang talong daw ay hindi siya ano, hindi siya parang mga katulad ng mga sibuyas, mga ganon. Isa siya sa parang bang magic sarap, pampasarap siya ng lalo. Ibig sabihin, masarap na yung niluluto mo, lalo pang sasarap mga kabayani. Pag may betchin. Yan. Right. Yung Ajinomoto kasi, yan eh, tatak brand yan ng ano, ng betchin.
Parang kukunti sa bawa.
Minami yan, Minami. Minami.
Ano?
Oo, oh, kunti.
Ano sa bawa?
Oo.
Hindi kita eh.
Mag-ano pa to, si simmer pa to eh. May iga pa to. Tsaka mas maraming sabaw, mas masarap to, te. Mas maraming sabaw, mas masarap to. Alam mo ba yun? Parang gusto ko gawa ng saksakan yung ano, yung mesa, doon na lang yung saksakan, yung heater.
Pagkakapangan pa.
Oo, doon sa ano ng carpet. Tapos iangat yung naka-i-screw ko doon sa ano.
Basta lumasa na kita. Pwede na.
So yun mga kabayani, umaamoy na rito, umaamoy na. Umaamoy na. Asin na natin konti. Kaya asin.
Hindi ko alam kung nasa asin eh.
Yun lang.
Yan, asin yan. Siguro. Dito mo na, dito mo, dito mo. Dito mo lang.
Kaso kulang ito.
Kulang yung asin na yan.
Tawagan mo si Pare Elmer, para si Pare, kukuha sila.
Ay, tayo.
Ah, ito. Ito, kay Michael to.
May na.
Okay, lumasa na yung gata, no?
Wala pa eh.
Hindi, lumasa na ako yung gata sa akin, hindi ka kasi. Pero kasi yan, takban mo rin. Tatakban mo para maka. Pagdating.
You know, takpan ulit natin mamaya-maya na lang mga kabayani. So ayan mga kabayani, lalagyan na natin ng gata. Te, lagyan mo na ng gata. Alright. Binubuksan pa yung gata. Nginat-ngat. Yung gata. Oo. Para sabay na siya sa kulo mga kabayani. Kasi yung gata na yan talaga, yan ang magpapasarap. Hindi mo alam.
Hindi pare. Okay.
Tubig.
Tingnan ko na.
Sarap.
Eh, yan na ulo. Lagyan mo na sa kutsa yan. Sangkutsa mo na ang mabuti pare yan. Yung lasa niya. Kutsara gamitin mo, di matitikman malalasahan yan. Eh, hamsyan ko lang kulo para isang kulo yan.
Yon! Hintayin natin kumulo. So yan mga kabayani, okay na. Okay na ang lasa nito. Hinihintay natin na lang yung kulo mga kabayani. Kumulo na lang siya mga kabayani. Pag okay na yung kulo, eh, okay na to. Hintay na lang natin yung mga tropa na dumating at kakain na tayo mga kabayani. Abangan nyo kung paano namin lantakan to ng mga tropa. Mga kabayani, sarap nito. Inuulit ko, ginataang daing ala chamba to. Yan, sarap. Sarap.
Ayan.
Wow! Huli sabaw. Huli. Huli, huli, huli pare, huli.
Huli sabaw.
Yes! Huli na lasa.
Tama. Tama. Tama-tama lang yung alat niya. Yung sarap. Ang linamnam, mga kabayani. Woo! Natsambahan. <laughs> Natsambahan namin ni yung pagluluto nitong ginataang daing ala chamba.
Ala chamba.
Kaya, abangan nyo kung paano namin ito lantakan ha, mamaya mga kabayani. Yan mga kabayani, so yan, luto na, tama na to. At papatay na namin ni paring Inti yung ano, yung aboy, clear, yan. Luto na siya, hinihintay na lang natin yung mga tropa at tanggalin ang saksak ng ating pranelo stove.
Para sigurado hindi. Para sigurado hindi mo sa sabaw.
You know, para wag maiga. Sayang eh, maiga lang eh. Sabaw pa lang ulam na yan mga kabayanis.
Nagmamantika, walang dilaw na dilaw ang ano.
Oh, ayun, ay.
Oy!
Sarap. Di ba? Yan ang ano, yan ang ginataang daing ala chamba in Libya.
Minsan na. Minsan na po. Yan, nachamba po namin.
Nachamba natin yan. Sarap niya. Kumukulo.
Tatakpan po namin.
Wag, wag mo nang takpan! Tinakpan na mga kabayani. Hanggang mamaya na lang uli. Kain na tayo mga kabayani.
Kumukulo na kaya yan.
Alright, kain na. Kain na. Kain na tayo mga kabayani. Kakain na tayo. You know? Yung suso na yan. I-dispatch siya.
Oo. Ako na. Bago. Kung sino na. Yan tanggal ko pa. Kailangan mamaya mag-finish tayo, meron tayong lilipatan.
Kain na na. You know, kain na tayo mga kabayani. Kain na.
Linggo ngayon, Brad, ha? Linggo ngayon.
Kain na.
Bago kami, tapos na yun.
Uy, yung sandok. Makahoy. Kunin mo nga.
Luto pa ng kanin. Busik.
Si...
Sabi nga nung ano eh. Di na raw kami kakain bukas.
Nagsayang pa itong isang nere, oh.
Sabi ko, nagsayang na ako isang kalahati eh.
Di ba mamaya? Mamaya. Lutuin natin to oh. Tapos dito na kakain.
Oo, hapunan.
Tunan. Pwede na, sinangag.
Oh, di, sa dalawa ng hapon yan, oh.
Sangag. Sangag yan.
Ah, kaya-kaya ni yan.
Sige.
Sinik pa.
Uy!
Magaling yan sa ano. You know?
Anong luto yan, Kuya Nick? You know?
Ano to? You know?
You know.
Ginataang alatsyam ito. Alatsamba.
Parang hindi kita.
Sabaw pa lang yan. Ako, Diyos ko, kukulang na.
Naamoy ko na eh. Pagpasok ko, ginataan ko. Ang galing ang kalabasa.
Binili ko kanina.
Lumabas na niya.
You know?
Lumabas yung din eh.
Kain na na! Yan, kain na na tayo mga kabayani. Kasama natin yung mga tropa. Kainan na tayo. You know, sarap niyan.
Ayun, suso, tapos yung suso.
You know, kain tayo mga kabayani.
Doon kayo, kumain ka ng suso.
Ay, kain, kain, kain tayo, kain. Oh, you know, si Nico, kain, kain.
Yung suso nila na ano?
Hindi kinain.
Kain din niyo, kain.
Hindi masarap ang ano pinatay.
So, yun mga kabayani. Tapos na tayo kumain. Ayan, oh, si Nino.
Oh, pakita mo.
Pinahinga muna namin si Onin.
Pakita mo yung niluto natin.
Ayan na.
Pakita mo yung niluto natin.
Wala na. O yun, oh, ubos. Taspog, oh. O, kanina marami yan, di ba? Wala na naman, mga kabayani. Ubos. Yan o mga kabayani, hindi masarap yung ulam, tinambog na. Ayan o, ayan pa. Naku, <laughs> ay, talaga namang wala na. Ayan, si Wayong Nico, <laughs> ubos. Wala, walang natira.
Sarap kasi.
Eh, sarap, kaya wala na, wala na. Yung kapitbahay, hindi na natin <laughs> mabibigyan. Ubos eh, oh. <laughs> Kung nakita nyo, talagang tumilapon pa yung plato. Pati kanin, ubos. Wala, ubos, simot, pati pantubos. O, yan oh. Ah, sarap. Yan, hindi, minsan lang kasi kami tumira ng ganyan. Kaya sa susunod na, mga kabayani, I love you all.
Buhay Libya with DADI NIC TV.